Nalaman ko po yung TaraBasa Tutoring Program ng DSWD dahil ito po ay binahagi sa amin ng aming focal person sa SLUCs. Apart po sa financial assistance, yung nag-udyok po sa akin para sumali po sa TaraBasa Tutoring Program ay meron din po kasi ako mga pamangkin na mga bata na gusto rin po nila matutong magbasa, and ginagamit ko rin po yung mga learning materials na mapinoprovide ng DSWD pati rin po sa aking pamilya. Kaya hindi lamang po siya nakakatulong sa akin financially, pati na rin po sa welfare ng aming family as a whole. The capability building helped me a lot, especially in terms of classroom management po. Kung paano po i-handle yung mga bata in terms of sudden tantrums or meron pong sudden accidents na pwedeng mangyari sa kanila. Tinuro po sa amin paano i-handle yon. Importante pong maibahagi sa kanila yung mga natutunan ko dahil yung foundation po na pagkatuto natin ay nagsisimula po sa pagbabasa. Naniniwala po ako na hindi lamang ito makakatulong sa mga kapwa ko tutors, pati na rin po sa mga iba pang nanay o tatay na nasa bahay na gustong malaman kung paano ba turuan yung anak nila o saan po ba sila mag-uumpisa sa pagtuturo sa anak nila sa pagbabasa po. Ginamit ko po yung cash for work sa school supplies ko po. Yung kalahati po doon, binigay ko po sa parents ko para po matulong sa puhunan nila para sa kabuhayan din namin. Maraming salamat po sa pagsulong ng proyektong TaraBasa dahil marami po kayong buhay na natulungan, hindi lamang po mga magulang, lalong-lalo na po yung mga bata. And with that po, I hope na magpatuloy pa ang programang TaraBasa dahil marami pa pong mga bata na nag-iintay lamang na magtuturo sa kanila ng tamang confidence at pagbabasa para mas matuto pa ng maigi.